Panalangin ko sa lahat ng mga anak ko, sana nasa mabuti silang kalagayan lahat at alang ano mong ano sa kanila.
Ayan guys, good morning, good morning. Oh, alam niyo ba kung nasaan ako? Pamilyar ba kayo dito sa lugar na to? Nanay, hindi ka na nagbablog ah. Nay, hindi ka na nagbablog. Ah, hindi pa masyado malaki si Ever. Kumakain na siya.
Oh!
Ever! Ang bait naman pala. Hindi pala masyado malaki. Kala ko malaking tuta.
Mahaba lang siya, hindi naman mataas.
Kailan po umuwi si Jacob?
Nung nakaraang.
Guys, nandito tayo kay Nanay Rosario, ano. Sa mga nagtatanong, ano. Maraming nagtatanong, kumusta na si Nanay Rosario? Ito po, i-vlog natin. Ito po yung tindahan niya, oh. Okay pa naman, ano. May mga paninda pa siya. Ayan. Ayan. So, siguro mga ilang buwan. May 4 na buwan na eh, bago ako napag... 4, 5, no?
Alin?
Nakakailang buwan na ba kayo rito?
Ano, March kami.
March, April, May, June, July, August, September. 6. Oh, 6 na buwan na pala. Shout out kay Nanay Rosario, guys. Ito sa <laughs> Nanay, kumusta ka? Ito. Francisca Ann Cebuhano.
Ah, Cebuhano.
At saka Jeffrey Cebuhano. Ito po yung mga ganda at mga gwapo niyang apo, no? Alaga ni Nanay. Nanay Rosario.
Hey!
Kumusta ka, Nay? Ah, nag-uuling ka pala.
Ay, wala ko pambili, ano, mahal.
Mahal nga LPG. So guys, buti na lang may kalan si nanay na uling, oh. Ayan, nag-uuling.
Buti nadala ko di uling.
Oh, pagkano naman ang supot ng uling?
10 piso.
10 piso nakakaluto na ng
Nakakaluto na ng sinaing. Tapos, ulam.
Yung 10 piso na yun, sinaing at ulam. Kada 10 piso, isang pare, sinaing at ulam. So kung bibilangin natin sa isang buwan, ay teka, ilang beses ka nagluluto sa isang araw? Dalawa, tatlo.
Tatlo.
Tatlo, di 30 pesos ang araw. O sa isang buwan ay 900 din yun. Sa 30 days. Eh, sa yung kalan na tangke, inaabot ba sa'yo na isang buwan? Sobra.
Sobra sa isang buwan.
Ayun, o, di mas matipid pa rin ng tangke.
Guys, ito kasi yung ano, na ano lang natin, naisip lang natin. Nagluluto kasi si Nanay Rosario ng kalang di uling, ano? Kasi na wala raw siyang pambiling tangke ng gas. Ayan. So, nandun yung tangke, wala lang laman, empty siya. Ngayon, kada uling, 10 piso. Makakaluto ka na ng kanin at isang ulam. Kasya ba, Nay? Kulang. Minsan nagdadagdag ka.
Dinadagdagan ko pa.
Oh, magdadag ka. Ngayon, 3 times a day siya nagluluto. So, ibig sabihin, ang minimum niya ay 30 pesos sa isang araw. I-times mo po sa 30 days yun, di 900 pesos din. Mas mahal pa rin siya sa gas. Ang gas po ay 800. Magkano ba, nanay? 800 ano? O 900 din?
900.
Ah, 900 din pala. So parehas lang ano. LPG at saka uling ay parehas lang ang konsumo. Ang kagandahan lang ng uling guys ay kayang kung may 10 piso ka, makaluto ka. Unlike yun, yung tangke. Isang bugsuan na 900. Kailangan mong bumili ng 900 pesos. Ayan. So mga nagtatanong ano, yung nangungumusta kay Nanay Rosario. Nung nakaraan po ay may sakit daw siya, sabi ni Ikang. Ikaw ba sabi, Ikang? May sakit si nanay.
No, ano po.
Nahilo ka, Nay?
Sa bakit bigla yung ulo ko eh.
Lagi-lagi ba yon?
Ano, madalang naman. Pagka ano lang, bigla na lang akong nahihilo. Sumasakit sa ulo ko.
Dahil ba sa init? Eh, sobra kasing init ng araw ngayon eh.
Tapos yung katawan ko, pagka ano, yung namamanhid ba?
Namamanhid ang katawan mo. Alam mo ba yung nangyari kay Jeros TV? Nabalitaan mo? Na-stroke siya eh. Na hospital.
Huwag naman sana ako.
Oo nga po, eh, ganun din po. Parang mayroon din siyang pakiramdam ng pamamanhid. Lalo na yung braso niya.
Ito nga yung kanan ko.
Oo.
Tapos itong kaliwa kong binti. Siguro sa sobrang rin kalalakad, paghahatid ko doon sa mga bata.
Oo, naglalakad ka lang ba, Nay?
Pagka papunta roon, sinasakay ko sila. Pag pauwi, naglalakad na lang ako.
Ikaw. Ikaw na lang.
Ako na lamang isa.
Oo. Pero baka naman kaya na ng dalawa na isakay mo lang sa tricycle.
Tapos pagka...
Iwanan mo na. Ibababa naman sila dun eh. Eto guys, kasi nga, pag hinahatid ni Nanay Rosario si Ikang at Jeffrey, sumasama pa si Nanay hanggang school. So sasakay sila ng tricycle, tatlo silang pasahero. Ngayon pagbalik ni Nanay, naglalakad na lang siya pauwi dito sa bahay.
Eh, ngayon ang gawin mo na eh, subukan mo na eh, malalaki naman na eh. Isakay mo lang. Ihatid, bahala na yung tricycle driver na ihatid sila sa school. Ganun lang naman ginagawa nila Jolo at ni ano eh. Ni Ikan, ano eh.
Doon kasi nga ninervyos ako nun, dahil nung isinakay ko nga sila, inilampas daw sila sa school.
Lumampas?
Inilampas sila nung driver. Kung di raw sinabi ni Ekang na lampas na po ika tayo sa school, hindi pa sila ibabalik.
Hindi, marami naman silang sakay.
Sila dalawa.
Si Jeffrey tsaka siya lang. Ah, hindi naman po siguro. Nagkataon lang yung nanay. Baka may iniisip lang yung driver. Ano to, Kang? School mo? Ito yung ano mo sa school. Assignment. Ilan nakuha mo?
Hindi pa po na-check.
Ah, hindi pa na-checkan. Oh, ito pa lang ngayon mga sasubmit. Oh, masisipag mag-aral tong mga bata na to, guys. Oh.
Mamaya pa lang
Si Francisca. Ganda na. Anong grade mo na? Grade 5?
Grade 4 po.
Grade 4. Oh, ang ganda ng sulat niya. Oh. Ayan, oh, maganda na sulat mo, ha, oh. Grade 4 ka pa lang. Maganda ka. Lalo si Jeffrey, magaling magsulat. Ito, ano naman to?
Sa AP ko po.
AP.
Hindi po ito.
Masagutan na to? Checkan na to?
8 lang po ako dyan.
Jeffrey, baka lubat na yan.
Out of ilan?
8 po. Tapos 14.
Perfect? Perfect to?
8.
1 to 8, 8 din nasagutan mo.
Hindi po.
Ilan to?
Up to 20 yan. 8 lang po nakuha
Up to 20, 8 lang yung ibig sabihin, 12 mali mo. Ha?
Hindi ka alam.
Oh, 12 mali mo. Mag-aral ka pa. Okay lang yan.
Tapos ito po, 4.
Okay lang yan. O, kita mo. Okay lang yan. Pero ano pa rin, pagka ganyan, dapat Ito, 14.
14 po.
Out of ilan to?
Kaya pag-usayan pa niya.
1, up to 1 to 20, 1 to 20, 14 yung nakuha mo, 6 yung mali mo. Okay lang yan, mas magaling. Oh, practice pa, kaya-kaya yan. Oh, hi mo. Hi ka daw.
Hello po.
Yan, si Ikang po. Pinakita sa atin yung kanyang resulta ng kanyang test. Ayan. Nanay, kumustahin mo yung mga viewer na nagtatanong sa'yo?
Kumusta po kayo? Mabuti naman po ang kalagayan ko rito. Kaya lang medyo sa sobra siguro pagod. Kaya ako'y medyo na ano.
Nanay, di ba may maintenance ka dati?
Nagme-maintenance naman.
Ngayon, nami-maintain mo naman. Sino ang bumibigay ng pambili mo ng gamot? Si Jacob?
Oo.
Si Jacob po ay ilang beses lang siya umuwi?
Ano, 15 katapusan uwi na.
Katapusan. So, ibig sabihin, mga 2 linggo bago siya umuwi.
2 linggo.
Oo. Layo kasi, Bulacan, ano? Kumusta naman, nanay, ang buhay mo rito sa Taytay kumpara doon sa Bulacan?
Ay,
Mas maano ba rito o parehas lang?
Maayos, Maayos dito kaysa sa Bulacan.
Mas nare-relax ka. Mas walang stress dito. At saka,
Hindi ko na masyadong pinag-iisip yung mga anak ko ron sa Bulacan at ako na-stress lalo.
Minsan daw nanay, naisip mo si Tonton.
Oo.
Kasi dumaan yung birthday niya nang hindi siya nagparamdam. Ano ba nanay pakiramdam ng isang nanay na nawalan ng hindi malaman kung biglang nawala ang isang anak?
Eh, pinanalangin ko na lang na kung asan man siya ngayon at sana nasa mabuti siya kalagayan at maayos naman ang buhay niya.
Aso.
Nay?
Panalangin ko na sana, hindi ko naman inaano ano siya. Kaya lang kung ano man mangyari sa kanya, hinahanda ko na yung sarili ko. Dahil ilang buwan na eh, hindi siya nagpaparamdam.
Halos taon na nga po ata eh. Papanaginipan mo po ba siya, Nay?
Oo, lagi kong na... Oh!
Ano po nakikita mo sa kanya sa iyong panaginip tungkol kay Tonton?
Chocolate lang to.
Okay naman. Wala naman, hindi naman, hindi naman masamang panaginip.
Okay naman siya. Wala Maganda naman panaginip ko. Kaya lang, parang hindi humahadlang sa kanya na puntahan kami, ganun.
Kulit niya.
Ah, parang gusto niyang makita kayo.
Gusto kami makita, pero hindi ko makakasama dahil parang humahadlang sa kanya. Yeah!
Eber.
Ever!
Ikaw, Eber, ha? Huwag mong paluin.
Huwag na.
Yan si Eber, oh. Oh, ang liit pa lang, cute eh. Ang cute pa lang itong tutang to. <laughs> Cute mo, ha? Huwag ka masyadong maingay, ha? Oh. Marami din nagtatanong tungkol kay Donita Rose. Nasaan na raw si Donita, lalo na pag nakikita nila si Jeffrey sa aking mga reels, sa vlog. Mabait na si Jeffrey kumpara daw noon.
Wala rin akong balita pa sa kanya at hindi nga nag ano sa amin.
Hindi nagpaparamdam.
Hindi nagpaparamdam. Nasa Bulacan lang sila.
Ah. Basta ang huling update po kay Donita Rose, nandun po sa rice mill, ano? Kasama po yung kanyang iniirog. Iniirog ba, Nay?
Panalangin ko sa lahat ng mga anak ko, sana nasa mabuti silang kalagayan lahat at alang ano mong ano sa kanila.
Isang talagang pangarap ng isang ina ay mapabuti ang kanyang anak, ano po? Yun lang ang simpleng pangarap ng nanay, di ho ba? Ayan. So, ano niluto mo, Nay? Kanin.
Kanin pa at mamaya ay papasok si ano dire-diretso na.
Anong lulutuin mong ulam, Nay?
Tilapia,
Ayan, bumili si nanay ng paborito.
ang paborito namin.
Oh, ang walang kamatayang tilapia.
Eh, ilan naman kinakain ni Ekang eh. Hindi naman siya kumakain ng ibang isda.
Oo, nasanay po talaga si Ikang sa ganong isda.
Gusto lang niya pirito.
Prito, oo.
Pag naman iniba mong luto, hindi rin kakainin.
So ito guys, ano, sa mga nagtatanong kay Nanay Rosario, anong nakaraang araw ay nahilo siya, sumakit ang ulo. Pero okay naman sila rito. Ayos naman, masaya naman ang kanilang simpleng pamumuhay kapiling ng kanyang dalawang apo. At si Jacob nga po ay stay in sa trabaho, ano, bihira lang kung umuwi. Siyempre, kailangan maghanap buhay ni Hukom para sa kanyang mahal na ina at dalawang pamangkin. Ayan. So nanay, marami pong salamat. Ingat po kayo palagi. Ano po? Ito po, doon sa mga naghumihiling kung kumusta na si Nanay Rosario, ito po. Gumaganda pa rin kahit papano. <laughs>
Marami po salamat sa inyong mga viewers. Sana po, huwag niyo kaming kalilimutan. At kung ano, baka pag mag-vlog na rin ako.
Magbablog ka na din. Namimiss na ni Nanay.
Na, sa pag-
Oo. Ayan, sabi, si ano po kasi, Content, yun ang simpleng paglalaba sa tindahan, hatid mo yung apo mo.
Wala kasi masyadong ano ngayon.
Ayun na yun. Usap kami ni Jacob kahit sa Reels siguro, Nay.
Oo.
Sa Reels, maganda yan. Sa Facebook. Para kahit ikaw, kayang-kaya mong gawin. Ayan. So maraming salamat, Nanay. God bless sa'yo.
Sige.
Oo.
Salamat po.
Oo.
Bye-bye.
Bye-bye. Ayun guys, si Nanay Rosario, ano? Sa mga nagtatanong, ayan po si Nanay Rosario. Dito po ako sa bahay nila. Matagal na akong di nakapasok. 6 na buwan na pala uli. Simula nung turn over namin sa kanila itong tirahan ito. Ayan, hindi ko na siya napuntahan, ano. Ito, Jeffrey! What? Ayan, oh, naglalaro ka lang. Oh. Akala ko may pasok ka.
Walang pasok ngayon.
Ah, wala pala.
Bukas.
Ba't walang pasok? Anong meron?
Module siya ngayon.
Modular.
Ah, modular sila. Okay. Ayan, thank you very much.